Magulo ba?
Ang gulo. Hindi ako natutuwa.
Ay, ibas ko, mas umayos ka nga dyan.
Anong oras na?
Uy, alas siyete pa. Uy, excited man yan siya umuwi.
Seven na.
Oo, alas otso pa ka pa.
Bilisan ko na to.
Oh, bilisan.
Punta raw ako sa...
Anong gate ka ba? Sasakay ka pa ng ano dyan? Sasakay ka pa ng train?
Sumakay na ako ng train. Nandito na ako.
Ah, nakasalta. Ay, nasa loob ka na pala, ano.
Hindi.
Ang bilis pa naman ng tren, no? Dandahan naman, uy. Uwi, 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 uwi na.
Parang nagsisi ako. Sana din ako bumili nito.
Bakit hindi masarap?
Hindi.
Hmm. Dapat yung muffin na lang binili mo na tinapay. Masarap pa yun.
Tapos naiwan na pala ako ng airline.
Hindi ah. Sa loob ka na eh. I-ano ka naman dyan eh. Kikita mo naman yan.
Ilalas call, di ba?
Oo. Alas otso naman ang ano mo, di ba? Diyan na kami, ga, diyan ako galing eh. <laughs>
three thirty-eight.
eight thirty-eight. eight thirty-eight na get?
Mm. Ayaw ko na nito. Hindi masarap.
Ba't ang order-order ka naman nga ano? Hindi naman masarap.
Hindi siya yummy.
Anong oras dating, ano, magtambay ka pa sa Kuwait?
Ito, oh, ang sabi, go to eight thirty-eight. eight thirty-eight.
Puta.
Bakit? Naligaw ka?
Alam mo, ikot-ikot lang dito. Nakaka, nakakalito tong airport nila. Ikot ng ikot.
Pang umangal, pasahero ka lang. Dahil mo angal.
Tangina, hindi ganito dapat. Dapat alam nila na business yung businessman yung sasakay.
Basta mga ka sa wali.
Hindi ganito.
Dahil mo angal, ang ganda-ganda ng airport.
Hindi ako nagagandahan at ang haba-haba ng nilalakad.
Oo, oh, ang haba talaga kasi malaki ng airport ngayon sa Jeddah eh.
Ay, makakakita na sila ng... Makakakita. Oo, nalilito talaga ako.
Oh, baka ilas call ka na.
eight thirty-eight. Alin? eight thirty-eight. Ayan o, oh, eight thirty-eight.
Oh, nandiyan ka na eh.
A.
Diyan. Tambay ka na dyan.
Oo. Mag-ano muna ako. Finger muna ako.
Mm, sige.
Dito. Baka may gwapo. Testing ko lang ba? Baka.